So good morning, magandang umaga sa lahat. Dito po tayo ngayon sa ating atsal kung saan eh, ito yung nahuli. Dito na naman tayo mag sisimula mag-update dito sa nahuling atsal natin. At parang mas marami itong bunga, itong nahuli. So ito, hindi pa ito na leaf pruning, hindi pa tayo nagka, nakapag-pruning dito ng dahon dahil busy yung mga kasama natin, marami silang ginagawa. Parang yun na nga, parang mas marami itong bunga kaysa doon sa nauna. Yan o. At uh, hindi pa nalinis uh, ng maayos. Inararo lang kahapon itong pagitan at hindi pa nila napagtatanggalan ng mga dahon. So dito tayo sa pinaka gilid nitong nahuli. Itong pinaka pinakahuli sa lahat. Dahil ayan yung kabilang plastic mulch na may butas na hindi pa napagtaniman. Hindi napagtaniman dahil uh, nagkulang yung uh, binhi natin. So ito yung lagay nito ngayon. Marami ding bunga. At dahil maliit siya, eh maga, mababa lang siya, ay kitang kita yung bunga sa ibabaw. Gaya nito. Tsaka yun. So puntahan naman natin yung malalaki na kung anong lagay ngayon. So malapit na po ang harvest nitong atsal natin. Dahil uh, meron ng nahinog na. Dito ay ayan ano, halatang matanda na.
Itong ganito, ano yung tinasabi nila na rainbow? Ayan na, oh. Ay guhit-guhit na. So matanda na yan. So palapit na ng palapit po ang ating harvest dito, pagkat matanda na po ang ating atsal. Natumba muli. Yan o, rainbow. Di ito maklaro. So ganito po ang uh, sitwasyon ng uh, bunga ng ating atsal sa ilalim. Hindi natin makita yung mga bunga sa ibabaw dahil makapal masyado yung dahon. Ano? Ganito. Makita natin sa ilalim lang dahil yung sa ibabaw ay napakapal ng dahon. Medyo natumba pa ito. So yan po ang update natin ngayon sa ating atsal sa kasalukuyan. Ay pahinog po na sila ng pahinog. So nitong November ay makakapag-harvest na po tayo. So maraming salamat po at uh, magandang umaga sa lahat.